Yung pag-resume niya yung Kadiwa, Kadiwa Center. At tapos, yung uh, nakita ko ang dami niyang ongoing infrastructure na, na okay naman, na-consume niya yung mga idle na mga space. Tapos nakita ko, lalo na nung Pasko, sabi ko, nagkaroon siya ng mini carnival. Uh, two years na siya na uh, open ang Malacañang sa mga tao. Pag doon nagsisimbang gabi, tapos nagbibigay pa siya ng libreng mga merienda, almusal, yung mga, mga vendor doon ay binibili niya tapos pinamimigay sa tao yung mga products nila. Yun, uh, isa sa mga, at ang daming nasiyahang mga kabataan, pami-pamilyang nagpupunta doon. Yun, natutuwa kami kasi dito sa mga kapitbahayan namin, nag-e-enjoy sila. Six o'clock pa lang, sama-sama na silang nakikita ko. Para sa ating Pangulo sa ngayon, congratulations for your, ano, for your vision sa ating mga kasamahan dito sa atin sa Pilipinas, mga constituents mo, lalo na dito sa malapit sa Malacañang na madali kang ma-reach, mad- madaling makapunta sa loob ng Malacañang.